National Police Commission nanindigan na hindi nakakalimutan yung mga kasong nakabinbin sa kanilang tanggapan sa kabila ng ingay sa mga investigasyon ukol sa flood control projects. Halos dalawampung pulis mula sa magkakaibang mga kaso sinampahan ng mga reklamong administratibo. May ulat si Bombo Bea Pinisa.
Nanindigan ng National Police Commission na hindi nila nakakalimutan ang mga kasong kanilang iniimbestigahan gaya na lamang ng kaso ng missing sabungeros sa kabila ng mga ingay sa investigasyon ng mga anomalya sa flood control scandal. Ayon kay Napolcom Commissioner, Vice Chairperson and Executive Officer Attorney Rafael Vicente Calinisan, umaandar at tumatakbo ang investigasyon sa mga kasong ito. Pagtitiyak pa ni Calinisan, ibibigay nila ang hustisya na kailangan ng mga pamilya ng mga sabungero at siniguro na tututukan ang kaso para sa katahimikan ng lahat.
Uh, speaking from the heart, ang uso ngayon ng mga kaso yung mga flood control cases. Uh, marami nag-text sa akin, maraming sentiment sa baba na nakalimutan na yung mga sabong cases. Gusto ko lang kausapin ang taong bayan at sabihin sa inyo na hindi po namin nakalimutan ang mga kaso ng mga sabongero. Umaandar po ito at uh, sinisiguro po namin na makakamit po ang hustisya dito. Uh, kung ano man ang forma ng hustisya niyan, ibibigay po namin sa inyo yan. At ang uh, Napolcom po eh, hindi natutulog para mag-provide ng katahimikan sa issue na ito ng mga sabongero.
Nauna naman na rito ay nasampahan na ng mga reklamong administratibo ang higit sa dalawampung mga pulis para sa tatlong magkakaibang kaso bilang patunay na kada kaso ay kanilang tinututukan. Una na rito ang naging kidnapping sa dalawang individual na umano'y konektado sa war on drugs ng nakaraang administrasyon. Inihayag ni Inspection Monitoring and Investigation Service Director Edmund Pares na labing isang nahainan na reklamo sa kasong ito, kabilang narito sina Police Lieutenant Colonel Ryan J. Orapa, Police Major Mark Philip Almedilla, Police Staff Master Sergeant Mark Anthony Brinque, at Police Staff Sergeant Edmond Munoz na pawang mga sangkot rin sa kaso ng mga nawawalang sabongero.
Uh, we will be filing uh, administrative complaints. Uh, una po, itong E J K-related case. Uh, if you can recall, ito po yung final sa atin ng dalawang nanay, si Miss Milagros Estacio at si Ma'am Elizabeth Soto. As a result of our pre-charge investigation, we found out dahil nga doon sa probability, doon sa uh, probability na mayroong kidnapping ang nang- nangyari, uh, we will be filing two counts of grave misconduct. At dahil po doon sa act ng grave misconduct na yon, meron po kami ipapile din na two, two counts of conduct unbecoming of a police officer. Okay, the, the respondents in this case uh, are the following. Uh, Police Lieutenant Colonel Ryan J. Orapa, Second, Police Major Mark Philip Almadilla. Third, Police Senior Master Sergeant Mark Anthony Manrique. Fourth, Police Staff Sergeant Edmond Munoz. Fifth, Police Staff Sergeant Robert Alan Ras. Six, Police Staff Sergeant Dena Roda. Seven, Police Corporal Alric Natividad. We also have Police Corporal, Corporal Reynaldo Seno Junior Nine, Police Corporal Ronald Jan Lanaria. Ten, Police Rufino, Patrolman Rufino Miguel Pangulan, and Patrolman Develin Tapalia. So in all, uh, eleven po yung respondents dito.
Maliban naman dito, labing dalawa naman ang nakasuhan na rin ng mga reklamong administratibo na may koneksyon naman sa naging pagdukot sa Manila Police District, habang isang pulis naman na may kaugnayan sa naging investigasyon ng Quad Committee ang nahaharap rin sa patong-patong na reklamo. Ang mga pulis ay nahaharap ngayon sa mga reklamong grave misconduct, conduct unbecoming of a police officer, grave dishonesty at, at grave neglect of duty. Samantala, kasunod nito ay tiniyak naman ng Napolcom na mauubos at mabibigyang desisyon ng lahat ng kaso na nakapending sa kanilang tanggapan hanggang katapusan ng Disyembre. Anya, bago pa magsimula ang taong twenty twenty-six ay, ay may aanunsyo na ng ahensya ang zero backlog sa loob ng kanilang tanggapan. Mula dito sa Quezon City, para sa Bombo Network News, ito si Bombo Bea Peniza, and this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.